twenty twenty-four. So, lahat ng medyas mo na luma na, talagang pangit na, lumang-luma na, tapos maluwag na yung ganito, yung garter, papalitan nyo, no? So, makikita dun sa bilihan, tataka sila dahil bumibili ng mga medyas, bagong panty, bago lahat, di ba? So, anong mangyayari dun sa manufacturing? Magugulat siya. Kailangan niya ng mag-hire ng maraming trabaho kasi ang dami niyang order. So, papagurin natin sila, no? Para mapilitan siya, may push. Di ba? Sabi ko, lalagyan mo ng push ang pagbabago. Ikaw naman. So, lahat tayo, this is around the world, no? Di ba? This is around the world. So, bilan mo kung sino ang breadwinner dyan. Kaya nga sabi ko, sino ang breadwinner. Total, ang, ang nagbibigay, kasali sa pagbibigay, ay yung nagbagong buhay, nakasali sa pagbabago, na may pera rin, di ba? Yun ang nagbibigay. Or si complicated na ayaw magbago, pero kasali siya sa pagbibigay sa pamilya niya at sa kamag-anak niya kasi nag-expect sa kanya yun, no? So, bagong medyas lahat, no? Around the world. This is around the world, no? Total, may patikim benefits ngayon, di ba? Sa bawat pamilya, bawat kamag-anak mo, anong patikim benefits mo? Bibilan mo ng bag. Bibilan mo ng sapatos. Bibilan mo ng, ng medyas. Ah, kasi nga ang issue eh, di ba? Ang issue is pinaglalaway.